sino yung gaming system administrator, ano yung mga games. Katulad po ng halimbawa, itong uh, AB Leisure Exponent Inc. Yung mga games niya po, ito yung DG Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito po yung ito po yata yung nag-sponsor uh, nung isang concert. Ngayon ngayon lang pati po ako ay kanyang idinawit. Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace po na nagtatawa. Na, natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senator Grace po. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcolito kung matatawa kayo. Napakawalang hiyan ng tao na yun. Uh, Mr. Chair, ayaw ko na pong patuksin siya. Ang nag-sponsor po yung DG Plus. Kaya po lumalaki po eh. Gumagamit po sila ng mga ganong klaseng mga sikat na mga tao